Usapang prank gone wrong naman tayo ngayong araw, mga ka-RSP, Prof P. Pero bago yan ay panoorin muna natin ito.
Patok ngayon sa mga Pilipino ang pagpa-prank dahil madalas ito makita online sa mga vlogger. Ito ay isang kalokohan na ginagawa para magpasaya o magpatawa ng ibang tao. Pero paano kung ang isang prank ay mauwi sa hindi inaasahang pangyayari at magdala ng kahihiyan para sa isang individual? Katulad na lang ng viral scripted tattoo prank ng isang takoyaki business owner noong April Fool's Day. Kung kaya't kaugnay niyan, ay alamin natin kung ano nga ba ang legal na aksyon na maaring gawin kapag totoong nabiktima ng ganitong uri ng prank dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Alam mo, kahit sa mga students ko, nagpa-prank ako. After discussion number 1. Tapos after nun, hindi naman pala matutuloy ang quiz. It's a prank.
Pero
Pero hindi na natin kung kasama kaya feeling ko naman hindi kasi hindi mo malala yun.
<laughs> hindi naman siguro. Oo.
At para ipaliwanag sa atin kung ano nga ba ang pwede natin gawin kung kapag tayo ay nabiktima ng malalang prank, ay makakapanayam po natin ang Chief ng NBI Fraud and Financial Crimes Division na si Head Agent Palmer Mallari. Magandang umaga po and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po, Rise and Shine Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Yes sir, good morning. This is Patrick po, sir. Ano po ba yung karapatan ng isang individual kapag siya nga ay nabiktima ng mali o hindi kanais-nais na prank?
Well, if the victim thinks that he was victimized by a prank, meron po siyang remedy, complaint before the police or the NBI, o kaya naman po if the prank did not necessarily result to a criminal obligation or criminal liability, pwede po siya mag-file ng kasong civil for damages before the courts, before the civil courts.
Alright, up to what extent po yung pwedeng maging kakaharapin na klase ng violation, fines, pagkakulong ang isang prankster na gumagawa ng ganitong klaseng level of prank?
Okay, napakagandang question yan, no? Ang investigation kasi sa bawat kaso would depend on every circumstance of the case. So for example, ang prank, of course, the prank would also would no would on involve all the parties na nag-participate. Now, for the parties who participated in the prank, obviously walang among them, walang obligations. Pero kung there is a third party who was victimized by the prank and the prank eventually led to damages o kaya merong na-commit na crime in the process, ang available na elements ng krimen na na-violate will be the basis in filing a criminal complaint for whatever violations that was committed.
Mm. So sir, paano naman po masisiguro na yung biktima ng isang maling prank ay makakamit po yung tamang tulong at proteksyon mula sa mga otoridad? Pwede po ba silang lumapit sa NBI or sa PNP or sa iba pang law enforcement agency, sir?
Opo, pwedeng-pwede po. Gaya halimbawa nung binabanggit ninyong kaso ng prankster na for reason of the viewers being able to made to believe that talagang kaawa-awa yung tao, nagpadala sila ng pera.
Oo.
Sa puntong ito, maliwanag na may potential case of fraud or estafa.
Hmm.
Ang protection na maibibigay ng NBI at ng PNP kung saan man po sila magfa-file ng reklamo is that maiimbestigahan ito at sisiguruhin na base sa ebidensya na makakalap, ay pwedeng makapag-file ng kaso sa prosecutor's office depending again on the elements of the crime which are available under the circumstances. And parte po ng pag-iimbestiga ay masiguro na ang taong magpa-file ng complaint, which is a victim, ay mapoproteksyonan ng batas at ibig sabihin hindi na mahaharas pa ng tuluyan.
Alright. Chief, alam natin ngayon mula nung April Fool's Day ay nag-trend itong isang halimbawa na tila hindi makatarungang prank.
Mm.
Yung nag-viral recently, nagpatato sa noo ang lalaki ng brand ng isang takoyaki.
Takoyaki brand.
At matapos nito, syempre naging matunog sa social media. May mga nagbigay ng tulong, pero na-realize na parang ang tagal na yatang nakalagay yung tattoo sa noo niya.
Nung oo.
So it was really a planned prank na it really boosted so much trend doon sa social media. At inamin ng business owner at I don't know if this is secondary or tertiary source saying na ito daw ay marketing strategy, hindi niya pinagsisisihan.
Scripted.
May pananagutan po ba dito? Una, yung takoyaki business owner at pangalawa, yung mismo nagpatato ng noo.
Yung nagpa-tattoo.
Okay, as I was saying, lahat ng parties na nag-participate sa prank, obviously if they are aware that yung actual na script ay perform among themselves, probably there might be no criminal liability or obligations. Pero sa mga third parties na na-victimize ng prank, for example, gaya ng binabanggit ko kanina, if the public was made to believe na yung economic condition of financial status ng nabiktima, kunwari, yung nagpatato sa ulo ay nakakaawa, and for that reason, nagpadala sila ng pera, ito sa puntong ito, maliwanag na mayroong potential case of estafa. Kasi nga, if the Was making the public conditions of status ng tao. Yung mga nagpadala ng pera ay nabiktima and pwede nating silipin ang potential na case for estafa. Pero we will also have to consider other facts of the case para malaman natin kung meron pang ibang violations. In this case, I was able to see na yung palang prank was also uploaded via the internet and eventually via social media streaming. So ang nangyari dito, it is very clear that the manner of commission was also by the use of information and communications technology. So pwedeng magkaroon din ng potential na violation ng Republic Act 10175 kung saan pinapataas ang penalty ng original na krimen na na-commit ng mga suspects natin.
Cyber. If I'm not mistaken, that's the Cybercrime Prevention Act of 2012, no? Pero sir, up to, pwede po mangyari dito ay kailangan po natin hintayin po bang magkaso
Opo.
Mm.
yung mga nagbigay ng pera right after maawa?
Pera.
Sino po yung mga pwedeng mag-file ng case for this?
Or may lumapit na ba, Chief, sa inyo o mga nagbigay ng pera dun sa takoyaki prank na yun, tattoo prank?
Oo, sir.
Well, so far wala namang lumalapit pa sa amin. However, the NBI, particularly my division, would be ready and more than willing to assist the victims na nagpadala ng pera para magamit natin ang mga ebidensyang ipapakita nila kung makakapag-file ng kaso before the prosecutor's office.
Hmm. Bilis.
Ang gagawin lang naman natin dyan is kukunan sila ng statement at sa kanilang statement, kinakailangan mapalitaw natin yung elemento ng kaso, particularly yung sinasabi natin kanina pa na napaniwala sila na yung economic conditions at financial status ng victim ay talagang kaawa-awa, which induced them to part with their money. Yung pagpapadala ng pera, yung dokumento na magpapakita na nakapagpadala talaga sila ng pera, will be used in us recommending for the prosecution of the suspects, potentially for estafa and RA 10175 and other possible violations.
Mm. Yan sir, napakagandang information po yung ibinigay ninyo sa amin ngayong umaga, pati na rin sa mga viewers. Kaya nga dapat, Prof. P, ano, mag-ingat tayo doon sa mga prank-prank na yan. Saka sa mga kababayan natin, wag din tayo basta-basta maniwala. Akalain mo itong takoyaki tattoo prank na ito.
Oo. Eh, para talaga sumikat siya eh. Baka pag may nag-file sa kanya, nako, yan na.
<laughs> Ayun na nga eh. Kaya, sir, maraming salamat po ulit sa inyong payo at pagbibigay ng impormasyon tungkol sa usapin na ito. Muli, nakapanayam po natin ang Chief ng NBI Fraud and Financial Crimes Division na si Head Agent Palmer Mallari. Maraming salamat, sir.
Thank you so much, Chief.
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo.